Sa Hinaguan. At syempre naglaban na kami ni Ma'am C G. At si Chuyans naman at si Brenda ay pumunta ng um, Cagayan kasi may inasikaso na mga pang-I D at saka yung bangko ni Chuyans ay um, kailangan ng uh, i-process kasi nga mas kailangan talaga ni Chuyans yun para wala na siyang problema sa kanyang income sa Facebook, para do, diretso na doon yung um, sahod ni Chuyans, hindi na siya mag mamamroblema. At syempre ngayon, ang gagawin po natin kasi kami lang dito. Oo, so magluto ko ng corned beef kasi ito yung uulamin namin for this afternoon.
Yay, Beshi! I want corned beef, Beshi. Tapos mag-exercise tayo, Beshi.
Mm-mm. At yan lang naman. Kasi kami lang naman dito, walang, ah, si Choyans at saka si Madam ay, at saka si J. Ford, sila lang po yung pumunta doon sa, ano natin, doon sa C D O, City, para, yan nga, tulungan si Choyans para makuha na lahat at wala na siya problema sa, ano niya, sa income niya. So ngayon, um, ito yung ating um, lulutuin today. Itong um, corned beef. Oo. So, um, ngayon kasi brown out ngayon eh. Kasi yung ibang mga, yung ibang mga ano kasi, yung ibang mga tao dito ay nag, um, nag, nagpa-process ng mga like um, sa kwarto ni Brenda, nagpalagay siya ng ceiling fan na malaki at saka yung iba naman na mga ano sila ni mga tauhan dito ay nagtatrabaho doon sa labas kasi nag-ano sila, nag, nag-aayos ng mga mga ilaw, di ba? So ako naman, um si Mia naman nag-exercise. Ako naman, ako naman is nag-ano ako, nag, nag, nagluluto lang at saka nagsasampay, yun ang ginagawa ko.
Yes!
Kaya, kaya guys, mamaya, nagluluto ako ng ano, um, nagluluto ako ng, ano, Beshi, ano, um, ito nga, nagluluto ako ng corned beef.
Ang ganda mo, Beshi!
Mm-mm.
Oo, ang ganda mo, Beshi. Maghugas tayo ng plato, Beshi.
At si Mia, naghugas ng plato si Mia. So, bye guys. Ito, ito si Mia, Beshi. Oo, naghugas siya ng
Kasi may tubig. Pag wala na naman tubig, wala na naman tayong dito.
nang nangangkuan.
Nga nga.
Ayan nga. Ay, matapos ito.
Bro, nag-ulan na. Oh, di ba? So dapat kasi nauna tayo mag-video sa paglaba kasi una kaming naglaba kanina at ngayon ay tapos na po kami maglaba. At ayan po yung sinampay namin. Oo, di ba? Habang nagluluto ako, naglalaba po ako at nagsasampay. At ayan po yung ating sinampay kasi wala na po tayong araw. Wala na pong araw at yan, sila, uh, nasa taas po sila Diva, Ewa at Gwen at yung mga unan po natin na sinampay po din sa labas at hindi lang, hindi lang sinampay, pinabilad po natin kagaya ng mais ni Madam na binilad po natin. At ayan po, oh, ikutin po natin yung ang dami ng ating um, nilabhan at ayan po lahat guys, hindi na po magkasya dyan sa likod. At yan po ay pinagkasya na lang dyan kasi yung mga tuyo ay tinanggal na po dyan, kaya yan na lang po ang ano natin na survey. At dyan po ang uh, likod ng hinaguan or, or A-house natin. Ang ganda, di ba? Ang daming palay. At ayan ha, habang naglalaba kami, habang nagluluto kami, habang nagsasampay ako, ayan po ang mga trabahante po ni Madam ay naglagay po ng ilaw dito sa ating um, waiting area. Ayan po yung ating waiting area. At isaksak po natin at try po natin kung iilaw ba o hindi. Ayan, o, oh, di ba umilaw na, o, di ba maganda na talaga, unti-unting gumaganda na lalo yung ating Hinaguan Nature Farm. At ayan po yung waiting area po natin, nakalagay po dyan. Kaya paggabi naman ay hindi talaga malilim na, di, na dyan kasi nga may ilaw na po tayo at saan mang sulok ng mo, uh, hinaguan, may ilaw na po tayo guys. Kaya dito naman tayo, oh, di ba ang ganda na talaga dito sa ating area. Uh, area naman sa Hinaguan ay sobrang ganda na talaga at puntahan po natin yung doon sa may pool ni Madam. At ayan guys ha, may mga bata pa dyan naglalaro.
Po tayo guys, uh, di ba unti-unti na po masisira yung ating mga bulaklak dito at uh, hinayaan na po ni Madam yan kasi um, gusto ni Madam is panibago, panibago mga bulak, bulaklak ang kanyang itatanim dyan, ah, di ba? At ito yung ating ginagawang ano sa four, uh, fourteen, flo, uh, fourteen feet at sixteen feet. Ayan guys, oh, matatapos na talaga siya guys. Oh, matatapos na talaga siya at ito ay tinakpan po nila para walang papasok dito na kahit ano or ahas ba dyan. So takpan natin ulit, ganyan. Oh, di ba? Oh, kompleto na po ito mga mamshi. Ayan po yung ating makina. Ang makina po natin ay nasa taas po talaga. Nilagay po dyan ng ating mga trabahador or nag, nagtatrabaho po dyan. At dito yung host nila. Yung host kasi nila, doon sila sumisipsip sa tubig doon sa ating um, baba sa ilog. At dito naman ay uh, nag, nagpapaapoy po si Mama Sita. O, di ba? Ito yung maganda kasi nga lahat po dito ay pinapaapoyan po ni Mama Sita habang nagtatrabaho yung ating mga trabahante. At yan nga, yun, maganda talaga pag andito si Mama Sita mga mamshi kasi um, malinis talaga yung buong area. O, di ba? So may, yung mga trabahante natin ay umalis. At yan po yung bato na nakabara po dyan sa ating ilalim dyan. Dyan po nakabara. So ayan guys. Oo, dyan po nakabara. At ang malalaking mga tubo natin, ayan po yung mga malalaking tubo. Ayan. Oo. Di ba? Oh, di ba? Ito yung silungan ng ating mga trabahante. Dito sila nagpapasilong at umuupo habang nag-aayos o nag-iikot dito sa ating um, tatrabahuin. So guys, abang-abang na lang kayo guys. At doon naman sa kabila ay nagpapaapoy din si Mama Sita guys. Oh. Di ba? Diyan pa nagpapaapoy si Mama Sita. Kaya let's go guys! Bye! Oh, hello mga mamshi! So aakyat po tayo ngayon today's video kasi sisilipin natin yung buong kwarto ni Madam. At ito po yung kwarto ni Madam. Paggabi, naka-arrange talaga yung mga gamit niya dito. Kasi si Amanda kasi dito ang naglilinis every day. So ayan po yung kanyang kwarto. At syempre guys, finally, hindi na po kami mag uh, iil, uh, mag-ano ng mag-agawan ng hangin. Kasi dati dito kasi natutulog si Madam. Ako dito. Si Chuyans. Si Amanda. So finally mga moms, may ano na po tayo, may ceiling fan na po tayo at malaw, ma, maano na po to dito, malamig na po to dito. So itry muna natin. Hello, wow. Oh, ayan. Malamig na. Oo, malamig na. Sobrang hangin guys, oh. Lahat po, ang lahat po mahangin. Kasi dito ako natutulog eh. Yung mga gamit ni Madam oh. So malamig na siya guys ha, di ba? So itong ano natin, ibababa na po natin yung ano niya. Um, yung isang ano niya, isang electric fan. At ito yung ano ni Madam oh. Oh, di ba? Oh, kitang-kita talaga yung labas. Oh, kasi umuulan kasi eh. Ayan, habang umuulan makita mo talaga yung view dito sa taas mga mamshi. Di ba? Kaya isara na natin guys. Isara na natin muna. Oh, di ba? At syempre, i-off muna natin kasi baka, baka mapagalitan tayo. Kaya ayan na guys ha. Thank you so much. Bye! Ayan. Ba na tayo. Guys, ito yung ulam natin today's night. <laughs> Today's night. Uh, sa ating dinner ngayon, ang, ano sa tawag na Gwen?
Labong ala Oyong.
Labong na may, ano, ano, ano?
Labong ang damang.
Labong na may ano, tawag dito? Saluyot. Mm-mm, alagwen.
Amarillo Jocelyn
Siya po yung, naka, siya po yung na, naatasan na magluto ngayong dinner natin.
Hindi na atasan, kailangan talaga lutuin.
Volunteer po siya.
<laughs> Oo, di ba? Kasi umuulan eh. Dito lang kami guys, oh.
Ate Rachel Begonia Aguilar. Hello po.
Ayan.
Lardin Graphic.
Mm.
Lopez Roban,
Umuulan pa, umuulan galing guys, oh. Umuulan.
Michelle Devona Aguila, Kathy Ibuna, Sheila Nina, wala na si Business Live.
So, dito naman tayo mga mamshi. Uh, ito ay isingit muna natin para umabot tayo ng <laughs> um, ten minutes. Uh, ito yung uh, baki sa bukid or baki dito sa ating palayan or baki sa ilog. Yan po guys, ang dami po nang nakuha ng ating mga trabahante dito. Uh, mga pinsan ni Madam, sila po yung nanguha dyan. Sila din nag naglilinis ng kanilang huling baki. At ayun guys, so ang dami guys. At hindi lang yan baki nakuha nila, may isa, may nakuha din silang um, tinatawag na tikling or ibon sa um, damuhan, um, na malakas um, tumakbo. Yun po, nakakuha sila kagabi. O di ba ang dami guys. O ayan, nilinis na po nila. Um, ayan, mamaya po ipiprituhin po nila yan pagkatapos nilang um, linisin po yung baki na yan. So dito po tayo mga mamshi kasi um, habang nililinis nila dyan, uh, grabe ako, nanggigil talaga ako dyan sa baki na yan, di ba?
Yawa lisi. Ang haluan?
Oh, ayan na guys. Oh, yung um, ibon na yan at yung frogs natin ay lulutuin na po nila. Sisimulan na po nilang lulutuin yung baki na yan. At ayan po, onda, di ba nakasalang, hindi na po nila binalatan. Sobrang sarap niyan, pero hindi nila ako binigyan kagabi. Nanggigigil ako sa kanila guys habang uh, nagluluto sila dyan. Hindi talaga ako, hindi talaga nila ako pinatikim sa kanilang huling um, ano, huling um, bah, uh, baki at ma, uh, ibon.
Atong kuan tikling, wala kitong tikling.
Kaya sana <laughs> mabulunan sila.
Wala ilan tikling.
<laughs> Joke lang. Bye guys. Bye. Bye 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 bye. Mm, yummy yummy yummy. Diba? Yummy.
Luto natin. Ay mo ng tikling? Mm. Tikling siya.